Mentioned the former chief P N P.
Which one? Ah, kapani-paniwala ba yung ganyang impormasyon na mayroon daw mataas na B I official na tumanggap ng two hundred million para patakasin si Guo Huaping?
Uh, good morning, uh, Madam Chair. Um, uh, actually, ma'am, uh, we, ha- we haven't com- uh, confirmed yet kung talagang may mga usap-usapan po within the intelligence community. Pero <clears throat> wala pa pong confirmation, ma'am, kung, kung, kung may mga witnesses na mayroon talagang nabigyan.
Yes.
But uh, <clears throat> yun ang usap-usapan ngayon. That they- they're still uh, validating it, ma'am.
Ano pa po yung usap-usapan bukod sa general ah, detail na yon na two hundred M to a high B I official? Meron pa bang ibang mga di umanong sinuhulan? Meron pa bang additional amounts na pinag-uusapan?
Uh, may pinag-usapan na yung sa border immigration.
Mm-hmm.
Uh, hindi ko lang alam, ma'am, yung exact amount, including P N P officials.
Mm.
Pero hindi ko pa rin ma-confirm yun, ma'am, kung kasi I'm I'm outside of the loop lately, ma'am, uh, because uh, uh, we're busy right now helping the law enforcement agencies running after the illegal POGOs in the countryside or in the provinces.
Mm-hmm. Ano pong, alin pong P N P units ang binabanggit sa usap-usapan?
Uh, hindi P N P unit, ma'am, eh, uh, but personalities.
P N P personality, sino-sino po?
Uh, I think uh, it was mentioned the former chief P N P.
Which one?
I don't know, ma'am, but former chief P N P daw.
Wow. All right. Salamat, General Villanueva. Sino pong resource person ng P N P dito? Yes, sir. Uh, General Takaka. So we've heard uh, a few of the agencies so far saying nagkokondukta po sila ng internal investigation sa kanila ring mga hanay. Narinig nyo or sa sariling uh, uh, Intel Directorate at units ng P N P, meron din po bang ganitong mga impormasyon, ganitong mga hundreds of millions uh, of pesos in di umano mga bribe amount sa mga matataas na opisyal sa B I at ngayon uh, nababanggit uh, pati isang dating uh, P N P chief pa? Sa inyo pong investigasyon, ano pong lumalabas, General?
Ah, good afternoon, Madam Chair. For the part po ng P N P, ah, so far po wala po kaming ah, report with regards po kung may mga nasuhulan na P N P personnel. But despite of that po ay yung aming pong intelligence community ay tuloy-tuloy po ang kanilang ano, ah, pag-coordinate sa ibang agencies para malaman kung may mga P N P personnel na involved in we will file the necessary case po kung may mga evidence po kaming makukuha, Your Honor.
General, I'm almost disappointed. Dahil sa isang naunang hearing, kayo ang naunang im- <clears throat> institusyon na nakaalam na nakatakas na sa bansa si Guo Huaping. Kayo lang yung nagsabi, August fourteen pa lang alam nyo na. At August fifteen, sinabihan nyo ang B I. Whereas all the other agencies then said August nineteen lang daw nila nalaman nung nagmanifestation ako, na parang sa Senado pa umaasa ng intel ang ating intel agencies. I cannot believe it and I don't want to believe it. Kasi pag ganun talaga ang state of intel natin, kawawa tayo sa mga susunod na panahon. So sir, earlier, uh, the P N P resource person in an earlier hearing also said, may internal investigation kayong ginagawa. Wala pa bang bunga yon, especially about a very important issue like corruption of high officials within the organization?
Yes, ma'am, yung, in, uh, yung report sa amin na nakatakas si Alice po is coming from the Interpol po, ma'am. So yun po yung ah, naging ah, information po namin coming from the Inter, Interpol po na nakuha po natin. Then yung sa mga allegations po na ano is ongoing naman po, ma'am, yung aming ano, investigation.
So, yes sir, pero more than a month ago na po yung ano, August fourteen na in- input ng Interpol. Ah, so really, I am, I am, I'm shocked. And uh, P N P widow po ako, alam nyo naman. So may expectation ako sa National Police natin. Well, uh, thank you, General, but you know, P N P has to come back with more than that sa komiteng ito. Kami, ginagawa namin yung aming trabaho in terms of investigation, in aid of legislation, but patapos na rin po kami. Uh, uh, step up na dapat talaga ang law enforcement. Salamat, General Takaka. Before I uh, recognize Senator Joel, balik lang, uh, General Villanueva. Uh, you mentioned a former chief P N P. Pa, uh, mula sa intel nyo, anong klaseng uh, tulong, uh, aid o assistance ang pinrovide uh, nung taong ito?
Uh, I don't know the it- the exact ano, ma'am, kung anong provide na support. Basta yun lang naman na, na nabanggit sa amin, sir, but hindi pa na-confirm yan, ma'am, kung talagang nagbigay or binigyan or tinanggap or may witnesses. Uh, yun lang po ang narinig, naririnig namin, sir, within the intelligence community, but uh, I'm out of the loop po kasi lately, ma'am, eh. Uh, uh, hindi ko din ma-confirm yan, ma'am, kung ano.
I understand, General, pero just to be clear, no, uh, bahagi ng usap-usapan sa intel community na a former chief P N P ay on the take kay Guo Huaping. Tama po?
Uh, yes, ma'am, yan. Pero hindi ko din ma-ascertain yan, ma'am, kung kanino galing yung report, ma'am. Uh, it's just parang rumors lang within the intelligence community. I think they are validating it uh, right now. Uh, I even went to NICA last week, but uh, there's no uh, information about it, ma'am.
Salamat, General. That's all uh, well noted. Uh, pero dun sa usap-usapan na vine-verify pa ng buong intel community, kasama din ba sa usap-usapan na itong alleged former Chief P N P ay tinulungan ng kahit sino sa mga kasalukuyang government officials natin sa usapin ng pagtakas ni Guo Huaping?
Uh, wala naman, ma'am. Ah, ang parang ah, usapan dun, ma'am, parang yung parang nasa payroll, yung monthly payroll ever since.
It gets worse and worse. Kanina, bad enough yung magbayad uh, di umano ng daang milyong pisong suhol ah, para makatakas ang isang Guo Huaping. Even worse kung historically may monthly payroll. Ah, Attorney Magno, sa N B I po ba may ganyang mga anggulo rin ah, tinitignan ang, ang bureau, yung suhol, pati sa isang dating Chief P N P, at yung monthly payroll, pati sa mga government officials?
Uh, Madam Chair. Uh, lahat po yan ay uh, tinitingnan po natin. But at this moment, we cannot comment on the uh, investigation and intelligence gathering that we are conducting. Uh, since uh, sa binubuo po naming uh, pag-backtrack at uh, pag-iimbestiga, ay uh, kasama po namin tinitingnan niya, Madam Chair.
Salamat, Attorney Magno. Kanina nabanggit ni General Villanueva ang NICA. I think I heard there's a, we have a resource person here from NICA. Yes, sir. If you could come forward po. Uh, does NICA have anything to tell us at this point? Kung ah, may investigasyon din kayo sa anggulo ng mataas na B I official, mataas na ah, P N P official, ultimong dating P N P chief di umano, o sino mang current government officials na mga tumulong sa pagtakas ni Guo Huaping. Nakapanumpa kayo kanina, sir. Ano po? Okay, salamat, sir. Yung pangalan po ninyo, sir?
Magandang umaga po, uh, Madam Chairperson, the Honorables. Uh, I am Director Ferlo Silvio po ng NICA. Uh, katulad po ng sinabi ni uh, Attorney Magno, uh, tuloy-tuloy po yung aming investigasyon dito po sa Pilipinas at kasama po sa ibang bansa. Lalong-lalo na sa Malaysia and Indonesia.
Mhm.
Uh, generally po, uh, I cannot give the specific uh, progress. Pero may pagtuloy-tuloy na pag-uusap po ngayon ng aming liaison officers kasama po yung police attaches ng dalawang uh, post, Malaysia at Indonesia.
Mm.
For now po, uh, kung sakali po, uh, I'm sorry, I cannot give the a comment with regards to the new statement given by General Villanueva.
Mm. Mhm. Pero
Pero I rest assured po ang N I C A magbibigay ng developments.
salamat po. Eh, pero yung mga nababanggit ng mga ah, posibleng personalidad at mga posisyong ah, inukupahan nila dati o inuokupahan ngayon, kasama po yon sa ongoing investigation ng N I C A? O sa fact-finding ng N I C A?
Sa ngayon po ay may priority po namin yon. Kung nakalagay po doon sa ibang mga agenda, i-priority po namin yon. Makakaasa po kayo, Mister Uh, Madam Chairperson.
Madam, Madam Chair, I, I, I am being tempted to raise a point of order, but uh, perhaps I will just ask if the committee uh, was able to receive the uh, request of this representation, if you recall, in the very, very, very first uh, hearing, to ask uh, the agencies of the government as to how they conduct uh, yung pong uh, case build-up, yung papaano yung hypothesis nila, yung protocols nila, yung uh, uh, way of uh, uh, how they uh, uh, establish, uh, Madam Chair, yung uh, mga mga binabalangkas nila at uh, sasabihin nilang ito na talaga yung validated uh, information.
Salamat, ah, Director. Senator Joel.
Did we receive anything from uh, the different agencies of the government that we asked for, Madam Chair?
Salamat, Senator Joel. Nare-recall po ng Chair iyan at ah, iniugnay din sa tanong ng Chair sa mga ahensya, ano yung mga teorya nyo ng pagtakas ni Guo Huaping. Comsec, nakapagsumite na po ba yung ating mga ahensya nitong ah, at least nabuo o nabubuo nilang kwento ng pagtakas na iyon?
Madam Chair, I can see uh, our COMSEC uh, saying wala ni isa pa rin na nagbibigay sa atin. Wala pa rin ni isa. Madam Chair, matatapos na tayo sa hearing na to, wala pa rin na format lang and protocols, papaano nila ginagampanan yung tungkulin nila.
Correct.